Good day mga kanegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong D J. Magti ten years na rin ang experience ko. Next year, two thousand twenty-five, malapit na. Na pagkalugi, experience na pagkalugi sa negosyo. Ang sinishare ko dito yung sampung, magsasampung taon na experience ko sa pagninegosyo. At ngayon, may paupahan ako. So mga kanegosyo, hindi po ako vlogger, hindi ako influencer, isa akong artista, content creator mga kanegosyo. Unahin, produktor, serbisyo. Ano? Ito muna kwento mga kanegosyo. Way back two thousand, ng experience or matutunan yung pagninegosyo nung ngayon mga kanegosyo, ang pambansang negosyo naman kasi <laughs> sari-sari store. Yan yung pinakamadaling buksang negosyo mga kanegosyo dito sa Pilipinas. Pambansang negosyo, sari-sari store. Magbukas ka nga ngayon, bukas may kalaban ka na. Ganon siya kadali. So nagsari-sari store ako mga kanegosyo. At nagkataon, nasa community ako ng may pera. Kahit mag-mark up ako ng malaki, alam to ng mga customer ko. Alam to ng mga customer ko, ang service. Kahit sa sari-sari store negosyo lang. Alam din ng mga customer ko yan. Dahil sa pag-mark up ko ng malaki, yung profit na kinikita ko, mas napapaikot ko yung cash flow ko ng maayos at mas maganda. Kasi malaki yung... Pero po, yung serbisyo ko sa mga customer ko na college student, malupit. Malupit. <laughs> Alam ng mga customer ko po yan. So, ngayon mga kanegosyo, kung ikaw magsisimula magnegosyo, ano mas importante? Yung community or yung product or service? Ito mga kanegosyo, huwag kang malito ah. Kung wala ka pang produkto, wala ka pang naisip na produkto or serbisyo, hanapin mo muna yung community ng mayaman or market ng mayaman. Anong halimbawa ng community? Ito, ito ang mga halimbawa ng community mga kanegosyo. Pare-pareho sila ng kotse. Nag-i-event sila. Halimbawa ng pare-pareho ng pare-parehong Honda Civic. Mga may-ari ng Honda Civic, community yan. Community ng mga bikers ng motor, community yan. Community ng mga bike, nagbabike, community yan. May mga community din ng mga college student. Pero mga kanegosyo, piliin mo yung community na may pera. Halimbawa sa biker, nagbabike, bisikleta. May mga bisikleta na halagang eighty thousand.
Targetin mo yun. Kasi kay, kapag nagbenta kasi, kapag nagbenta ka sa kanila, pwede ka mag-mark up ng malaki. At yung profit na yun, magagamit mo sa pagpapaikot mo ng negosyo. Pero may mga bikers din na nagtitipid. Huwag mong targetin yun. Huwag ka malito sa mga community, mga kanegosyo. Ah. Baka may community ka nga, pero yung community, <clears throat> yung community na target mo, yung nagtitipid. Doon ka na sa may pera. Yung mga halaga ng bike nila, tag eighty thousand, doon mga kanegosyo, serbisyo o produkto mo, kahit mag-mark up ka ng malaki, walang problema. So ano importante? Product or community? Importante po ang community, mga kanegosyo. Simulan mo muna sa community mahanap mo. Saka mo isipan kung anong produkto mabebenta mo. Halimbawa lang, wala ka pang naisip na produkto or serbisyo. Simulan mo muna hanapin yung community. Trabahuin mo muna mahanap yung community. Tsaka mo pag-isipan kung anong produktong pwede mong ibenta sa kanila. At focus pa rin, mga kanegosyo. Focus in one, focus sa isang community lang. Pag biker sinabi mong community, huwag ka na mag-focus sa mga community ng mga may-ari ng, may-ari ng kotse na Honda Civic, mga motorsiklo, huwag ka na mag-focus sa ganun. Pag sinabi mo mga college student lang, focus pa rin. Power of one, mga kanegosyo. Huwag ka malito, mga kanegosyo, ah. Yan po talaga ang labanan. Pag nahanap mo yung community mo at tamang produkto, tsaka mo applyan ng level two. Product Market Fit. Pero kapag wala ka pang product, mas importante mahanap mo yung community mo. <clears throat> Kaya ikaw mga kanegosyo, kung di mo pa nahanap yung community mo, simulan mo nang hanapin. At kung, nata kung umabot ka sa punto na to, nagpapasalamat ako. Thank you sa pagtapos ng video na to. At click mo naman yung follow button dyan, like mo na rin tong video na to, share mo na rin. At kung may tanong ka, comment ka lang mga kanegosyo. Ingat tayong lahat. Huwag natin kalam-, huwag natin kalimutan anumang reliyon natin. Magdasal. Peace.